Paano yun?
Sana ingatan nila. Action Cam five yun, tol.
Uh, hindi ka... Let's go!
Kuya, kuya, may parating. Sama natin sa content.
Grupo, nako.
Maliligo mga yan, sigurado.
Hindi, baka mukhang hindi nakapanligo eh. Baka mamamasyal lang to eh. Taga rito yan, oh.
Sama natin sa content. Sama natin sa content.
Tanong mo. Tanong mo. Ito isang tropa to.
Ate, malil ah, kuya, maliligo kayo sa baba?
Ayaw nyo sa taas? <laughs>
Ah, uh, pwede ba namin kayo isama sa content namin? Okay lang.
Okay lang.
Matatagal ba kayo sa baba? Opo. Siguro. Ipapagamit ko ba sa inyo tong action cam ko? Tapos, ah, uh, kukunan nyo lahat ng activities nyo sa baba habang naliligo kayo. Tapos, ibibigay nyo sa akin pagkatapos. Tapos, gagawan ko ng magandang video. Okay lang ba?
Opo. Okay lang.
Okay lang?
Okay lang.
Sa matatagal ba kayo?
Opo.
Oh, sige. Ah, ito, i-on ko na. Tapos, dire-diretso na to.
Sige po, sige po.
Teka, ano muna mga pangalan nyo?
Saan kayo galing?
From Mabini!
Yun, shoutout muna! Shoutout muna mga taga Mabini!
Shoutout yung mga taga Mabini.
Yan!
Oh, mapista na sa amo!
Ayun, no?
Sa mo, ito magkarakan!
May mag-invest
Ano pangalan mo? Mabilisan lang! <laughs> Pangalan?
Aramica po. Aramica.
A- Aramina. Ah, Aramika.
Yumi na lang po.
Ah, Yumi. Yun, oh. Sabi sa'yo, Yumi. Pangalan mo?
Ishi po.
Ishi. Wow, Ishigawa.
Yung pangalan mo?
Babaw po.
Babaw po!
Neo.
Wait a minute. Who are you?
Neo.
Neo.
Si Kobe!
Hindi, support muna ako sa inyo.
Neo.
Neo.
Jeric po, Jeric.
Jeric.
Paolo ba, Paolo?
Paolo.
Wayne, Wayne.
Wayne.
Bahala na kayo kung anong acti kung anong shoots ang kukunan nyo. Basta ayun, ah, bahala na kayo. Enjoy. Ay, naka-on na yan.
Yon, yon, yon.
Bahala na kayo.
Kami sa baba.
Sa taas.
Thank you po, thank you.
Thank you, thank you.
Naka na to?
Napapahaba yan, kuya?
Okay, naka-on na yan.
Recording.
Let's go, bro!
Ano nyo lang.
Let's go, Mabini!
Let's go, Mabini!
Naboring kayo, pwede nyo ipukpok yan, ha?
Ay, gagi!
Hey!
Parang iyong sisindihan.
Hey, let's go, bro! Hey!
Bababa!
Oh, paano yun?
Sana ingatan nila. Action Cam five yun, tol.
Oh. Hindi ka ba kinakabahan?
<laughs> Hindi naman.
Ay, ang hirap sa'yo eh. Oh, pinahiram mo. Oh, pero mag-enjoy sila.
Eh, gusto ko.
Yun ang importante doon.
Oh, yun yung importante. Mag-enjoy sila.
Eh, ba?
Kapargala sa mamili! Uwi na oh! Vlogger na kami, boy! Naka-vlog na kami! Kami, kupal.
Baba kami. Ako maan sa inyo.
Parang iyong sisindihan. Yeah, yeah, let's go.
Yumi, mag-video ka sa phone. Ako mag-video ko. Wait lang, mag-ano ko dyan, te. Wait lang. Be, lang, be. Pero yung cameraman mo, be. Wait lang, wait lang, wait lang. Wow. <laughs> Wait. Wait. Go na. At Wayne, say hi. <laughs> Saan? Masarap, masarap. Head lang! Sabi sunod-sunod.
Huwag kayong mahi...
Wait lang.
Shoutout sa mga kabataan dyan. Tara, dagat ka!
Yan! Shout out sa mga kabataan dyan! Ano na, wag puro plano!
Ano na na eh? Ano yun?
Eh, si Bar.
Boo!
Um, kanding kampo kay...
Hi! Eh.
Two, three, go!
What's up guys? Dito kami sa Tuwad-Tuwad. Mamaya may... Di ba? Tuwad-Tuwadan. Tuwad-tuwadan pala.
Shout out sa mga kabataan dyan. Pag puro plano, dagat-dagat din tayo.
Kaibigan dapat.
Ayan ah. Shout out sa mga kabataan dyan.
Oy, Marna ka mo!
Ay, ga-vlog kami!
Marna!
Vlogger kami!
Marna!
Ga-vlog kami, ga-vlog! Sawa kami followers!
Renz, sasabihan mo si Renz, ang pogi mo sa Bicol, kadagi buto mo.
Ano?
Kadagi buto mo.
Karagi?
Kadagi.
Kadagi.
Buto.
Buto mo.
Yan!
Paano kapag maganda?
Pag maganda,
Maganda ka.
Malaki yung baray, buray mo.
Malaki yung buray mo, gago.
Yan, oo nga!
Ano yung malaki yung...
Oh, di ba? Araw! Wala pa. Yung ano, yung mahangos buray mo, alam mo na yan? Mahangos buray mo.
Mahangos buray mo.
Yan. Ibig sabihin nun, napaka mabuti mong tao. Oo! Oh!
Sira.
Ay, so, oo nga, oo nga! O, sabi mo, kay Ishi. Sabi kay Ishi.
Ano?
Ayan, sa dalawa.
Sabi mo doon sa dayuhan.
Mahangos buray mo.
Ha? Ma, oh. Dalawa, dalawa, dalawa. Mahangos buray nyo. Ayan.
Ma marahos?
Mahangos, mahangos.
Mahangos buray nyo.
Yan!
Ah!
Yan!
Ano yan, ano yan, ano yan, ano yan?
Goods yun.
Kala ko nyo ako dito.
Oo, oo nga, oo nga. Tapos ano?
Ganto kami pag may dayuhan, hindi nagago.
Tapos ano?
Pasensya na sa taga Manila dyan.
Ano?
Puta mo ya! Woo! Aray! Mga kabataan dyan. Ayan o. Aray ka pa.
Oh!
Excuse!
Excuse me!
Mag-adjust ka ba sa likod?
Oh!
Woo!
Oh!
Ah! Ah! Da! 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 Nakainom akong tubig.
Seryo!
Da! Da!
Shout out sa'yo!
Da! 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 Da!
Tulog pa! Janelle, Rodel!
Janelle! Ano na yung
Tulog pa!
Ano na, Abel?
hi?
Tulog pa. Aray ko. Aray ko.
Shout out pare! Shout out kay Janelle! Tulog pa! Kapar katurog, muna si Rodel! <laughs>
Si Abel?
Shout out din sa mga parabaile!
Oo nga!
Shout out nila katorong sa plaza.
Inaragahan!
Inaragahan.
Let's go!
Hindi ka magsibya.
Ba't di kayo, ba't di kayo nagsiswimming? Eh ano, marami sasagot sa inyo.
Wala lang,
Eh ano?
Ito pare. Di ba?
Gilid-gilid lang, guys. Sorry, sorry.
Ikaw, tol, may mai-share ka ba sa amin na ano, na sikreto mo na pwede mong sabihin sa amin?
Wala, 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 wala. Ah.
<laughs>
Naliligo ako three hours. C R.
C R three hours.
three hours na wag. Iba yun.
Ikaw, pare, ikaw, pare.
Iba yun.
May sasabihin ka ba sa vlog natin?
Ah, uh, shout out niya yan kay Renz. Renz, magbagong buhay ka na.
Sino yan, tol? Sino yan? Sino yan?
Ayan, ayan.
Yan.
Magbagong buhay ka na, Renz.
Bakit, tol? Bakit?
Ang eh, maski bakla, igano mo.
Ay, gago.
Gago mo.
Ay, iba na yan.
Sira.
Ito pa.
Huwag ko mag-gusto yun yung mag-gusto.
Ano na? Shoutout sa mga tropa kong ano, puro drawing.
Puro salita.
Wala na, wala gawa.
Ikatabing ano, helicopter. Ayan o. Sa dagat. Galangoy. Helicopter ta.
I-videoan mo! I-video mo si Jesse.
Alam mo yun? Tayo, yung natutusok dito.
Tayo nga. Bye-bye. Inyo naman yan. Bye-bye.
Bye, guys.
Bye-bye.
Shoutout sa mga taga Laguna dyan!
Thank you for watching. Bye-bye.
<laughs>
Thank you.
Thank you. Bye-bye.
So, ayun. Tapos na sila mag-vlog. <laughs>